Ayun! Magluluto tayo ngayon ng ginisang alamang na sariwa. Lalagyan natin ng ampalaya. Ayan, naggisa na nga ako ng bawang. Sinunod ko na nga po ang sibuyas at kamatis. Ala, ay kasarap na rin. Ayun po, aking hinahalo. Ay talaga namang ay kabango, nang ginigisa pa lang ang bawang at sibuyas. At nilagyan ko pa ng kamatis. Ay pagkabango, pagkagarni naman ang aking iluluto, ay talaga naman ay mapapadami kayo ng kanin. Ay sigurado. Ayan, at hinuhugasan po natin yung ating sariwang alamang at ihuhulog ko na po dito sa aking ginisang bawang, sibuyas at kamatis. Ayun, at hinugasan na po natin. Ayan ang ating alamang na sariwa. Ayun, hugas na hugas na po ayan. At siya nating igigisahin at hahalo-haluin. Ay garni nga ho, halo-halo lang ng konti. Mekos-mekos, mekos-mekos lang. Mekos-mekos lang ang ating alamang na ginisa. Ayan, sariwa po yung alamang na iyan at ginisa. Kayo po ba ay kumakain ng gantong luto? Ay ari po yung inyong subukan. Ay pagkasarap po nito. Lalo na po ito kung may gata. Ay lalagyan po ng gata. Ay kasarap po na yan. Ayun, at naigisa na po natin. Lalagyan natin ng konting paminta. Lagyan din natin ng Magic Sarap at konting patis. Ayun, pampara lang, may pampalasa. Yun lamang po ang rekado niyan. Ayan, pagka nahalo-halo na natin ang ating alamang, ay isusunod na po natin yung ating ampalaya. Nilagyan ko po yan ng ampalaya. Ay sa murang murang ulam ay napakaigi po nito. Mura lamang po at talagang masustansya pa kahit mura lang. Ayan, pagka may paminsan-minsan ay makapagluto tayo ng gantong klase ng ulam ay talaga namang gaganahan ka dyan. Ayan na nga po at atin nang hinuhugasan ang ampalaya bago natin ihulog sa ating kawali. Ayun, nahugasan na po natin at ihuhulog na. <laughs> Ayun, inihulog na po si ampalaya. Isang ampalaya lang po ang aking inilagay at dahil po ay maharlika po ang gulay ngayon, ay ang isang piraso po niyan ay 35 pesos ang ampalayang ayan. Kaya naman, mas mura pa ang alamang kaysa sa ampalaya. <laughs> Ayan, halo-halo ulit hanggang yan ay maluto na. At tatakloban muna natin ng kaunti para siya ay kumulo. Lagyan ng konting tubig, pakuluin, and then luto na siya.
Ayun, ay kabango. Pwede po ayan hulugan ng kaunting gata at para po masarap-sarap kung gusto ninyo. Ay, pero hindi ko po ayan nilagyan. Ay kasarap po ng aking nilutong ito. Thanks for watching! Bye!